Hello world! Hello friends! Kumusta ang lahat? Saan man kayong panig sa mundo naroon? Hindi lang ako makabolyo ng pagsalita kasi tulog pa si Lolo. Today is Monday, 9 past 9 na dito sa amin. Siguro sa Pilipinas ngayon ay tanghali. May tanong ako sa inyo. Kung may magbigay sa inyo ng malaking halagang pera, tatanggapin nyo ba o hindi? Meron lang akong isi-share na magandang blessing na dumating sa buhay ko na hindi ko inaasahan. <laughs> Ngayon lang ako nagkakalakas loob na mag-share dahil confirm na pwede na akong magsalita. <laughs> So, kung ano yun, ito yun. Nang dahil dito, binigay ng aking alaga. So, alamin niyo kung magkano to. Mamaya, sasabihin ko rin sa inyo kung magkano to. At <laughs> tapusin niyo muna tong video na to, guys. And kung kayo ay bagong napadpad sa YouTube channel, maaari lang kayo mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga videos na aking ina-upload. So, welcome back again. At ikukwento ko sa inyo <laughs> ang nangyayari sa buhay ko ngayon na hindi ko inaasahan. Kung ikaw talaga ay matino kang worker, ay meron ka pala talagang, meron talagang balik sa'yo, lalo na kung nag-aalaga ka ng matatanda. Kasi naniwala ako dyan eh. Meron nang nagsabi sa akin noon pa sa Pampanga, na inaalagaan ko kasi yung lolo ng aking partner. Magkapatid yun na inaalagaan ko. Ako lang naiiwan sa bahay kasi ang aking partner sa Maynila siya nag-work. At maliliit pa yung mga anak namin. So, hindi ako pwede magtrabaho. Nag-resign ako para lang mag full-time mommy na lang sa bahay. Dati may work ako sa Maynila. Nasa hotel ako noon. So, madalit sabi, may nagsabi sa akin na isang matanda din doon sa Pampanga na hayaan mo yung paghihirap mo yan, mainam daw yan na nag-alaga ka ng matanda kasi may sukli yan, more blessings to come sa'yo. Ayun. Kaya parang ganun balik sa akin kasi itong pagdating ko dito sa, pagpunta lang na sa akin dito sa Israel ay ano na ako, panalo na ako dito, <laughs> di ba? Blessing ko na itong itinuturing dahil dito ako nakaraos. Ay, ang hirap ng buhay ko noon. <laughs> Dito kami unti-unting nakabangon at nakapagtapos sa aking mga anak. So, sa madalit sabi again, Nabigyan na ako ng blessing ni nasa taas, ni Brother JC. <laughs> Brother JC pa naman eh. Kaya, para sa akin, umaapaw yung blessings ko. Napunta ako rito sa Israel. At ngayon, balik natin yung kwento ko sa inyo about sa cheque. Matagal na niyang sinasabi sa akin, itong alaga ko, na hayaan mo, bibigyan kita, ganun, ganun. Pero hindi ko siniseryoso yun kasi nga, may sakit eh. Muna ako isipin kasi ganyan, trabaho lang, sabi ko, sinisulduhan mo naman ako eh. Pero hindi ko inasahan, natuto pa rin pala niya. At bakit naman ako binigyan ng ganitong halaga? Para saan ba ito? Sabi niya, gift daw niya sa akin. So, okay, gift. Pero malalaman niyo rin sa susunod na mga araw kung bakit ako binigyan ng ganitong halaga. Blessing talaga, guys. Maraming salamat talaga kay Papa God na nagkaroon ako ng ganito na hindi ko inasahan. Kahit dinadalaw naman siya every weekend, lumalabas naman kami. Iba talaga yun ding, ano, yung nandyan lagi, yung laging naka-comfort. Hinahanap niya yun eh. Ang matanda kasi naghahanap ng atensyon. So, nga sabi ko, huwag ka mag-alala, nandito naman ako, hindi naman kita iiwan. Sabi ko ganun. Andito pa rin ako, kaya nga inalagaan kita mabuti kasi kailangan din kita. <laughs> Sabi ko ganun. <clears throat> Kasi, syempre, kung pag ito'y mawala na, ito na lang kasi ang last visa ko. So, pwede pa naman ako mabisahan pero mahirap na na trabaho na. Eh, itong trabaho kong ito sa kanya, hindi pa ako ganong mahirap dahil nga matino pa siya at kaya pa niya, able pa siya, kaya pa niya maligo, kaya pa niya magpalit ng damit. Kaya hindi pa ako dumating sa punto na inaalagaan ko siya ng husto. Ang importante lang sa kanya na may maghanda ng pagkain, lutuan siya, maglaban ng damit niya, mag-alalay sa kanya sa lahat ng, halimbawa, lalabas kami, samahan ko siya, at saka yung time na nandoon ka sa kanya, pag handa kang makinig kung ano sasabihin niya, yung mga hinaing niya sa buhay, kaka-burn din ng utak kasi nga, puro hinaing niya nung unang kabataan niya, at saka yung lahat-lahat na, yun. Pero kailangan lang natin silang sakyan kasi may sakit nga. Eh, dala na yun sa may sakit nga sila, kaya doon na nila nararamdaman yung lahat-lahat ng nagkaroon sila ng self-pity. Ganyan sila. Kaya kailangan lang alalayan at i-reverse yung mga iniisip nila, lalo na pag nag-emotional na. Kaya handa na kami dyan mga caregiver na ibato din yun na para maganda ang balik, kumbaga mababaliktad lang yung mga iniisip niyang pag-alala. So, Isa na nga yun doon, yung sinabi niya na, hayaan mo, dahil sa nagpasalamat ako sa iyo na inalagaan mo ako mabuti, hindi mo ako pinabayaan, walang katumbas yung pag-aalaga mo sa akin, bibigyan kita ng kahit kunting halaga lang na pagpasalamat kasi hindi na ako, sa tingin ko hindi na ako magtagal. Ay, wag naman, sabi kong ganun. <laughs> Kailangan din kita <laughs> dahil nga kailangan ko pa ng trabaho dito sa Israel. Pag nawala ka, paano, mahirap na akong, baka mamaya mapauwi na ako kasi lampas na ako 8 years dito sa Israel. Eh, ang ano lang nila dito hanggang 8 years. Kung di ako pero pwede pa ako mabisahan, pero pahirapan. Yun nga. Baka mauwi na lang ako sa tago ng tago. Nung Miyerkules ito nangyari, binigay niya to, inisyuhan niya ako ng 4,000 na pera dito. Ang katumbas nito sa atin ay mga 60 plus. Nagulat ako, napaiyak ako. Hindi <laughs> ko akalain na ituloy niya yun. Diba? <clears throat> Sabi ko, wag. Pero habang nag-i-issue siya, nagkukwentuhan kami, alerto ako, nirecord ko lahat kasi ayaw ko na mapagbintangan ako, baka isipin ng anak, na pag nalaman niya to, na nabigyan ako ng ganito kahalagang pera, ay isipin niya na sinusulan ko yung matanda na mabigyan ako ng pera. Kaya nirecord ko for my own ano din yun, safety na mayroon akong katapat, halimbawa magka-questionan man. Kaya sa takot din ako. No, Miyerkules ko pa yung ito natanggap. Sabi niya, ipasok mo na yan sa bangko. Sabi ko, hindi alam ng anak mo yan. Sabi ko ganun. Niya, hindi na kailangan ipaalam sa anak ko yan kasi akin naman yung pera. Wala na silang pakialam dito. Kahit na kailangan pa rin nilang malaman. Yun. Ganun ako ka ano, hindi ako basta-basta nga, basta na lang, okay, sige, tanggapin ko yan. Pero tinanggap ko para lang kasi namimilit siya, pero nakarecord ako. Pero ang nangyari, hindi ko pinasok. Kunyari lang sinabi ko, pasok, sige, okay, sige po, umalis kunyari ako. Para lang matahimik lang siya, sinakyan ko. Pero hindi ko talaga pinasok sa bangko, sa account ko. Kasi kailangan ko muna ipaalam sa anak. So, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ano, medyo hindi ko maanong anak kasi medyo nagkaroon ng maraming trabaho yung anak niya, busy masyado, hindi ko siya madisturbo. So, nung Sabado, nagpunta rito. Yun, sinikreto ko na siya.
Kaya hindi ko muna talaga, nag-isip kasi ako na kailangan ko munang ipaalam to, hindi pwedeng hindi alam ng anak kasi baka mamaya pag nalaman niya, iba yung dating sa akin at baka sabihin niya na, ay, pera lang ang habol nito. Lalo na kami lang dalawa ni Lolo dito, maiisip niya yan na hindi ako napakatiwalaan. <laughs> Yan, hirap na magbigkas eh. So, nung time na yun, kinausap ko na siya at pinakita ko to. Good news naman at wala siyang tutol. Sabi niya, pera ng papa ko yan, siya nang bahala kung anong gustuhin niya sa pera niya. At deserve naman sa'yo yan na mabigyan ng pera dahil naghirap ka naman din sa papa ko. Yun. So, maraming salamat. <laughs> Sabi kong ganun. Maituring ko na talaga to na <clears throat> legit ang pagka tanggap ko nitong pera na to kasi siya lang naman din ang naalala ko, yung anak. Ayoko naman din na mabypass siya sa pagdating sa ganito, lalo na pera ang pinag-usapan. Ayaw kong mabaliktad. So, ayan guys, na-share ko lang sa inyo na honesty is the best policy talaga. Kailangan mo lang talaga magsabi ng totoo para magaan din sa kalooban mo at sa din sa kanila na maisip nila na pagkakatiwalaan pala tong worker na to. Oh, di ba? So, ayan guys, sana kayo din ay pagpalain kayong lahat <laughs> at magandang araw. Dito na nagtatapos ang ating video at don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload. Maraming salamat din sa mga datihan ko ng subscribers, mga followers, viewers. Maraming salamat and God bless.